Hello guys! Sa video na to guys, magmumukbang tayo guys kasi ang YouTube channel ko guys ay umabot na ng eight thousand subscribers! Okay guys, bilang celebration to dahil naging uh, eight thousand subscribers. Ayan guys, ating makakain guys. Ayan oh. May paksiw tayo guys, may gulay tayo na kuwan lang, yung parang sin- binabad lang sa mainit na tubig, ganon. Ang tawag dyan, salad. Atos yan, itlog na at may tuyo at may tuyo na kuwan, paksiw. Ito, sausawan ng kuwan guys, yung sa salad natin, bagoong at yung prutas. Yung bagoong na may kuwan at suka din guys. Uh, may tuyo tayo na pusit. Ito guys, simula na tayo guys ha. Ito guys ay bilang pasalamat lang to guys sa mga nag-subscribe sa channel ko. Hindi ko akalain na aabot ako sa eight thousand guys. Thank you talaga sa mga suporta niyo guys. Ayan guys, oh, sausawan guys. Uh, bag, ah, Pangasinan bagoong, nilagyan ko ng suka at saka kalamansi at saka may kamatis. Eh guys, uh, hindi ko akalain na aabot ako ng eight thousand guys. Uh, thankful talaga ako sa mga nagtiwala sa channel ko. Although alam ko naman na hindi kasing dami ng subscriber ang channel ko sa ibang mga channel. Siyempre may sino lang ba naman tayo, napakaliit lang natin na channel. Pero at least kahit papaano, thankful pa rin ako para sa mga nagsuporta sa atin. Kung hindi pa kayo pamilyar sa channel ko guys, ang channel ko ay, ay gumagawa tayo ng mga sa mga gwardiya, security guard, dahil dati tayong officer ng security guard guys, at dati rin tayong security guard. Yung mga karanasan natin, kaalaman natin sa paggagwardiya natin ay ating sinishare sa ating channel guys. Kaya kung kayo ay hindi pa nadalaw, pwede nyong dalawin guys at panoorin yung mga video natin. At meron din tayong mga entertainment natin, mga laro natin sa basketball guys. Nung nakaraan guys, may champion, nag-champion kami sa aming division sa mga kasing edad ko lang din. Ayan yung video guys, baka pwede nyong dalawin at kuhan. Ito sarap ng tuyo guys. Anyway guys, uh, ayan na nga guys, nag-champion kami sa aming division guys. Uh, pwede nyo panoorin. Marami din ako mga video din guys na maraming mga kapupulutan nyo ng aral, kapupulutan nyo ng mga idea para magamit nyo sa pang-araw-araw na buhay guys. Anyway guys, itutuloy na tayo guys ah. Napakasa ay yung yan guys, yung kinakain ko guys ay isang paksiw na tilapia yan guys, tilapia. Tapos yan itlog yan guys. Sinausaw ko ngayon sa bagoong na may silit, na may kamatis, na may kalamansi. Ay, ay sarap eh, na may suka eh. At yun ang gulay natin yan guys, oh, yung tinatawag na si binal, binalance lang sa mainit na tubig. Ayan, okra yan guys. Ayan, oh, kasarap yan guys. Isasawsaw natin sa bagoong. Hindi ko akalain guys na makaabot pala ako sa eight thousand na subscriber. Thank you talaga sa lahat ng nagtiwala guys. At abangan nyo ang ating mga video guys. Marami pa tayong gagawin. Marami pa tayong itatakil na mga idea, mga pamamaraan at mga mga karanasan natin na ito ay magiging gabay sa mga bagong gwardiya, especially sa mga kabataan na gwardiya, security guard. At marami rin tayo mga isi-share natin pang, you know, yung ating leksyon natin sa pamumuhay natin na kumbaga ito ay magiging uh, matularan o kaya magiging salamin sa pamumuhay natin. Ito guys, naparami na yung kain ko guys. Ang sarap kasi ng sariwa kasi itong tilapia na guys. Ang laki ng tilapia yan guys, oh. Tilapia na paksiw guys. Tapos nasarap ng pagkakuha ng paksiw, sabaw. Tapos lalagyan mo na yan gulay guys, oh. Yung gulay na yan guys, parang yung sa kamote guys. Tapos yan, sasaw mo dyan. Kasarap ng blend ng lasa guys eh. Tapos tirahin mo ngayon ng uh, sabaw, isawsaw mo yung paksiw na na tilapia sa sabaw niya. Oh, sarap oh. Kasarap guys, kaya napaparami yung kanin natin guys. Ito ang mahirap natin, exercise tayo ng exercise. Pagdating sa pagkain, hindi natin mapigil, nakakain tayo ng marami. Ayan oh, may tuyo pa guys oh. Tuyo tapos isawsaw mo sa suka, tapos konting kagat lang kasi alam mo na nagkakaedad na tayo. Kaya yung tuyo panglasa lang. Tapos yung tuyo guys na malat-alat, tapos eh tirahin yung mga masim-asim na paksiw na, na tilapia. Ang sarap ng lasa guys, ang sarap talaga. Tapos tirahin mo ngayon ng kamay na pang sa kanin. Ah, kasarap eh. Tapos susundutan mo ngayon ng itlog guys na sinawsaw mo sa sabaw ng paksiw. Eh, kasarap eh. Kaya mabuti pa ang kumuha na rin kayo ng pagkain nyo guys. Sabay na tayo. Ayan oh, kasarap ng ulam guys eh. Talagang napapatiyam-tiyam talaga tayo sa sa sarap ng combination kasi yan guys. Alam niyo yung lasa ng ulam guys, kombinasyon yan eh. Tapos tuyo, ayan, tuyo. Titira ka ng tuyo, tapos kain naman ng itlog. Ayan. Tapos sabayan mo ng kamatis galing sa sausawan ng bagoong na may, as, may sili na may kalamansi na may suka at isubo. Kasarap talaga eh. Okay kayo guys. Okay kayo guys. Naming ka kalami, kalami eh. Ayan, oh yan. So guys, ang channel pala natin guys ay marami tayong mga entertainment na mga video guys. Pwede nyong pasyalan guys, especially yung mga karanasan natin. Teka lang guys, nabulunan ako guys. Kukuha muna ako tubig guys. Nabulunan ako guys eh. Nag, nag-stack up dun sa kwan ko eh, sa lalamunan ko. Alam mo nang yung yung bang yung maglulunok ka guys, na sunod-sunod yung subo mo kasi nga masarap yung kombinasyon ng lasa eh. Na itlog, yan o, ups, oh, di ba? Tapos subuan mo ngayon ng bahaw na kabahaw. Ang gusto ko kasi guys, kainin.
Bahaw kasi guys, kasi hindi ba gaano, pag mainit, hindi ko talaga gusto yung mainit. Gusto ko yung bahaw kasi pagka lunok mo, wala nang sabit-sabit kasi malamig na. Tapos, ayan, kahit na medyo matigas-tigas ng konti ang bahaw, eh may sabaw naman ng paksiw. Kasarap talaga eh. Kaya ganun guys. So guys, kayo, kung hindi nyo pa nadalaw yung channel ko guys, pwede nyo puntahan yung channel ko guys. Ayan, yan, yan ang channel ko guys. Oh. Tapos pindutin nyo po yung playlist guys. Tapos yung playlist guys, mamimili lang kayo ng mga topic. Mayroon tayo dyan ya, guys, yung galing tayo ng probinsya guys, tapos pumunta na Maynila, karanasan natin. Galing tayo, Bohol, taga Bohol kasi ako guys, eh. Nabisaya ako guys, taga Bohol. Kaya marami akong video dyan guys. Tapos yung mga, alam mo na, yung pasyal-pasyal din guys sa mga lugar natin. Basta explore lang ninyo yung channel ko guys. Hindi kayo mabibigo guys. Ma-entertain kayo sa mga video na ginawa natin. Although hindi naman gaanong kalakihan ang budget ng mga video natin guys. Pero sinisigurado ko guys na mawawala ang inyong problema pag napanood nyo ang ating channel, ating mga video pala. So nagdagdag ako ng kanin guys kasi talagang nabitin ako. Yan lang, kaso lang guys, yung kanin na dinagdag ko ay mainit, kakasaing lang. So ang ginawa ko, nilagyan ko ng sabaw ng paksiw. Ayan guys, oh. Sabay ng paksiw guys. Tapos laman ng paksiw natin, lagay natin dyan. Oh, di ba? Kaso lang, nakaramdam na ako ng busog talaga. Pero dahil nga hindi mo papansin yung kinakain mo, dahil nga sa kombinasyon ng kanin, ay yung ulam pala, yung ulam na napakalasa. May itlog, may tuyo, tapos tuyo pa na pusit. Kasarap eh. Ayan oh, itlog yan guys oh. Sausaw ngayon sa medyo bagoong, konting sausaw lang, hindi ibababad lang. Para lumasa lang ba? Diba guys? So yan guys, itong kuwan na to, video na to ay bilang pasalamat lang na ako ay tinangkilik ng eight thousand na subscriber na hindi ko akalain. Nung nagsimula ako mag-YouTube guys, ultimo yung asawa ko at mga anak ko hindi nanonood sa akin. Kasi sabi nila, cringy, cringy. Ayaw ko anong cringy. Siguro na kukuhanan sila na ayaw nilang kuhan. So walang nagkuhan sa akin, walang nanonood. Uh, sarili ko lang pinapanood ko. So nagulat na lang ako. May nanood na dalawa, tatlo, apat. Ba, sabi ko, lo, may nanood na. Ano ba? Tapos ngayon, kita mo, isipin mo, eight thousand na ang subscriber ko. So thank you talaga guys. Although hindi na hindi hindi pa naman kumikita yung aking channel guys. Hindi pa kumikita. Wala pa akong kita diyan kahit singkong duling na na kuan na kita, wala pa. Pero para sa akin, achievement na yung eight thousand na subscriber na pinagkaloob sa akin ng Panginoon. Ayan guys, maraming nagbibiro sa akin na malaki na raw sweldo ko sa sa aking YouTube channel, ma- mayaman na raw ako, tumatawa lang din ako, at saka dinadaan ko na lang sa biro. Sabi ko, paano ko kikita sa, sa mga video ko? Eh, ang video ko nanonood, tatlong piraso lang. Tapos yung isa may sira pa sa ulo. Parang jinok-joke-joke ko lang ba? Tapos, ayan. Pero ganun pa man guys, hindi, hindi man kumita yan o kikita man yan, ay ang purpose lang natin sa channel natin ay makatulong, lalo na sa mga bagong security guard. Diba guys? So ngayon, pa-cute-cute muna tayo guys kasi busog na ako guys. At mababay tayo kasi parang busog na ako guys. Eh, hindi ko na kayang ubusin yung pagkain. So siyempre, para naman kuwan tayo guys, mag-dessert tayo guys. Ayan. Ayan, papaya yan guys. Napakatamis sa papaya yan guys. Grabe, tamis. Tapos, yung isang prutas guys ay pomelo. Pomelo siya guys. Galing daw yan sa mga katutubo. Ayan, binili ko na ako, uh, tawag dyan, bumili ako para may pang-dessert, alam mo na. Hindi naman kailangan ng kuwan eh. Hindi naman natin kailangan na bumili ng mamahaling prutas. Alam mo na ang diskarte ko guys. Bumibili lang ako ng prutas yung medyo nabubulok na para mura. Yan lang naman guys, hindi naman tayo maghangad pa ng ano pa.